Hello Team Buenas, ako po si Mel Buenaventura ng Team Buenaventura. Sa video na itong pag-uusapan po natin ay yung mga nagbabalak mang-scam sa inyo, yung mga nagpo-post po sa Shopee nang ginagamit po yung picture ng uh, patterns ng Team Buenaventura. No? And uh, sa video na to, ipapakita ko po sila sa inyo. At the same time po, uh, dahil nga po wala pa ho kaming access ngayon sa aming Shopee account, hindi pa ho kayo maka-order, hindi pa ho namin ma-access din. So, ngayon po is August eighteen, twenty twenty-three, ten thirty p m po to be exact, ay wala pa ho kaming access sa aming account. Parang uh, gumugulong pa yung proseso dun sa aming pag uh, re-retrieve sa aming Shopee account. So uh, nagpasa pa lang kami nung, ng requirements o ng email dun sa Shopee support team para ma-retrieve o mabalik sa amin yung aming Shopee account. So medyo matagal na, one week na po siyang wala. At dahil nga medyo matagal na, nap-, napansin po namin na marami na yung mga nagpo-post yung picture ng aming mga patterns sa uh, kanilang Shopee account at nagpapanggap na tayo. Ano? Dahil nga po sa nangyayaring yan, minabuti po namin na gumawa muna ng sub-account o ng bagong account na Shopee na nakapangalan pa rin sa atin, no? Para po kayo ay patuloy na maka-order sa aming uh, mga available patterns. So ngayon sa video na to, ipapakita ko po sa inyo yung mga gumagaya. At the same time, ipapakita ko po sa inyo yung ating bagong Shopee account. Habang hindi pa ho na, hindi pa ho na ibabalik yung ating main account na Team Buenaventura, Sewing is Life, Shopee, eh gumawa po kami ng pansamantalang account muna na maaring magtuloy-tuloy ito. Uh, gagawin namin dalawa na yung account namin para just in case magka-problema yung isa, meron pa ho kayong o-orderan. So yung ating pangalawang account is, is ipapakita ko po sa inyo sa, sa ating screen. Ano? So syempre ngayon, kailangan nyo pumunta muna sa inyong Shopee account. Ituturo ko sa inyo yung ating bagong Shopee account. Ituturo ko sa inyo yung ating pansamantalang Shopee account. At the same time, ituturo ko nga sa inyo yung mga posibleng mang-scam sa inyo. Baka kasi umorder kayo sa kanila, napakamahal pa naman. Hindi ko sure kung pattern talaga yung darating sa inyo. Okay? So punta muna tayo dito sa Shopee. Pag nasa Shopee na ho kayo, punta lang po kayo dun sa search. Ayan. Sa mga hindi makakapunta sa search o sa mga nagmamadali, dito sa video na to ilalagay ko yung link ng bagong Shopee account natin sa comment section at saka dun sa ating uh, description box. Nandun yung bagong Shopee link natin kung gusto nyong direkta na dun. Pero sa mga gustong mag-search muna para makita nyo rin yung mga gumagaya sa account natin, ito, papakita ko sa inyo. Lagay nyo sa search. So type nyo lang is pattern. Uh, pansamantalang Shopee account natin, yung bagong pangalan is pattern by Team Buenaventura. So ayan po, isa-search nyo lang po pattern by Team Buenaventura. So papakita ko sa inyo yung sub-account natin, yung legit. So ito, bibilugan ko. Bibilugan ko, ito po yan. Oh. Ayan. So pattern by Team Buenas. Yun yung pinaka-pangalan natin. Tapos yung ating, kung mapapansin nyo sa baba, pattern by Team Buenaventura new. So ayan po yan. Ang nakapost po as of now is seventeen product. Pero lahat po ng product natin sa Shopee, hanggat hindi po na ibabalik, ilalagay ko po lahat dyan. So okay. So pwede nyo na po i-click yan. Uh, pwede nyo na po i-click yan. Mapupunta na po kayo dun sa ating Shopee account. Pero bago natin i-click yan, papakita ko muna sa inyo to. Scroll muna tayo. Ayan o. So meron pong mga gumagamit po nung ating uh, Shopee picture, no, yung ating mga pattern. So ayan po, oh, checkan ko, ayan. So hindi po hindi po tayo yan, pero picture po natin yung gamit. Paano mo ba malalaman kung legit na sa Team Buenaventura yung account ng Shopee?
Um, dalawa lang naman po yan. Ilalagay ko sa screen yung isa, yung main Shopee account natin para pag bumalik na alam nyo rin kung ano yun. So, uh, yung isa is Team Buenaventura Sewing is Life. Ito yung isa, yung latest ngayon is Pattern by Team Buenaventura. At isa pang sa, isa pa sa mga palatandaan, hindi kami nagpepresyo ng ganyan kataas, two seventy-four, nine hundred eleven. So hindi kami nagpepresyo ng ganyan kataas. Isa pa sa mga pwede nyong palatandaan is yung, is yung address ng seller. Kasi nakalagay doon yung address ng seller. Tingnan nyo to. So tingnan nyo to. Ang address nito is Parañaque, ito. Parañaque, Metro Manila. Itong isa naman is San Pedro, Laguna. Ayan. Ayan o. So ang daming gumagaya sa atin. Oh. Ayan o. Oh, ito Parañaque rin. So isang account lang siguro yan. Ito Valenzuela. Ay hindi, hindi pa pala, hindi pala kasama. So ito ay ito Parañaque rin, oh. So ito Parañaque rin, oh, yung party ball gown natin, ayan. So Parañaque rin. So ayun, marami pa yan, marami pa yan. Ngayon, para mapunta kayo dun sa ating legit Shopee account. Ayan, ito yung sub-account muna ha. So ito, ayan, Pattern by Team Buenaventura o Pattern by Team Buenas. Ayan, click nyo lang po yan. Pag kinlik nyo po yan, mapupunta kayo dun sa mismong account. Ayan. So ayan, makikita nyo is naka thirty percent off tayo sa ngayon. So nag thirty percent off tayo ngayon para mapansin nga yung ating mga pattern. Ayan. So kung mapapansin nyo, pag nag, nagpindot tayo ng isa dyan, halimbawa pindutin natin tong isa. Ito yung Empire. Uh, Empire Layer Dress. Titingnan nyo po yung address. Ang address po ng Team Buenaventura ay taga Binangonan Rizal po kami. Ayan, o, kung makikita nyo, ayan, binibilogan ko sa screen. So, Binangonan Rizal po kami. Ano, pag yung Pattern by Team Buenaventura or Team Buenaventura Sewing is Life, alin man dun sa dalawang Shopee account natin, ay o-orderan nyo is naka-address sa Parañaque, Valenzuela, Quezon City, o kung saan saan mang lugar pa, hindi sa atin yon unless lumipat na kami. I sasabihin ko naman yan sa YouTube channel natin or sa ating Facebook page. Pero as of now, nakatira po kami sa Binangonan Rizal. So ang Shopee ho kasi, hindi ka pwede, hindi ka pwedeng mag-iba ng address diyan pag seller ka. Mm, unless i-apply mo sa kanila. So legit na address yung ilalagay mo. So kung mapapansin nyo is taga Binangonan Rizal talaga kami. Kaya yun yung address na nakalagay dun sa returning address ng Shopee account kung saan ka mag-order. So maliban na lang siguro kung may taga dito sa amin na gumaya dun sa aming Shopee account, pinost yung picture namin. So makikita ko rin naman yon. Pero as of now, yun yung isa sa mga pinaka pwede nyong gawing palatandaan, yung aming address, uh, Binangonan Rizal. Okay? Para hindi kayo maloko. Kasi ang, ang inaalala ko lang naman noon, so ibalik natin doon, ano. Ayan. Actually, ang inaalala ko noon, kaya hindi namin dinidisclose o hindi namin nilalabas yung nangyari about doon sa Shopee account namin, na nagiging tahimik kami. Eh, ito, yung mga ganitong pangyayari. Ayan. Yung may mga gumagaya nung aming pictures. Ang masama pa niyan, baka mamaya sa kanila kayo mag-order, hindi dumating yung pattern, mag, sa, sa amin kayo magalit. Okay? So kung, kung makikita nyo, yung isang account naman po natin is searchable din po yun. Kung babalik na, ano, kung babalik na, siguro mga two to three days from now, sana maibalik na. So kung magsa-search po kayo ng Team Buenaventura, ayan, so search nyo naman ay Team Buenaventura, lalabas po yung account natin na yun, ano. So search natin, Team Buenaventura.
So ito yung nakakainis kung bakit naiinis din kami na hindi pa nababalik sa amin yung account is dahil nga maraming gumagamit ng mga picture. So ayan, sinearch natin yung Team Buenaventura. Kung mapapansin nyo, hindi lumabas yung pattern by Team Buenaventura kasi ibang account nga yun. So pag sinearch nyo yung Team Buenaventura, kung nakabalik na yung ating main account, ang following, following po nun o ang followers nun nasa three thousand four hundred na kung di ako nagkakamali. So kung nakabalik na, lalabas po yun doon sa pinakataas. Kagaya nung uh, pattern by Team Buenaventura. Ngayon po, since wala pa ho siya, ang mga lumalabas po is yung mga scammer account. So ayan, oh, checkan natin. Oh. Ayan, di ba? So ayan, ayan oh. So Parañaque, Parañaque. Oo, taga Parañaque yung gumagamit ng ating mga picture. Dati ni-report na namin yan eh, paulit-ulit lang sila bumabalik. Ayan oh. So hindi kami magpo-post ng ganito kamahal ha. Ito kung makikita nyo, nine hundred eleven oh, twenty percent off pa, San Pedro Laguna. Hindi ko lang po sure kung ano ipapadala nila niya sa inyo. Pero may presyo po yung pattern natin. Kung makikita nyo naman, ito ah, puntahan natin yung account nila. So puntahan nyo yung account nila. nine hundred, ano, nine hundred eleven yung presyo. Pero may ano po yan, may presyo po usual yan sa ano, sa thumbnail o yung picture. Ayan, kung makikita nyo sa taas, uh, two sizes po yan ng pajama, uh, terno natin, two fifty lang yan. Ayan. So halatang scammer to, mahal pa. Tapos, ayan, makikita nyo yung address nila. Ayan o, San Pedro Laguna. So sabi ko nga, ang address po natin is Binangonan Rizal. Dapat po nakalagay dyan, Binangonan Rizal. Kung maalala nyo yung pinakita ko sa inyo kanina, na pag sinearch nyo po yung latest Shopee account natin, yung pattern by Team Buenaventura, ang address po natin dun is Binangonan Rizal. Ayan, so balik tayo dun sa pattern by Team Buenaventura. So ito po siya oh. Ayan oh. Ayan, pattern by Team Buenas. Pag sinearch nyo po yung pattern by Team Buenaventura, yan po yung lalabas. Okay? Dadagdagan ko pa po yung product niyan, pero as of now is ang product po niya is seventeen pa lang. Hindi ko pa na ipopost lahat. Medyo matagal, medyo matagal. So makikita nyo yan dito. Um, basta pag nag-click kayo ng isang picture o ng isang pattern natin, pag nag-order kayo, gawin nyo munang palatandaan is yung address. Ayan. So yung address natin is Binangonan Rizal. Okay? So Binangonan Rizal tayo ha. Hindi pa tayo lumilipat. Kaya kung uh, iba yung nakalagay na address, huwag kayo order doon, baka ma-scam kayo, no? So maraming maraming salamat po. Sana patuloy nyo suportahan yung aming account na sa Shopee. And also meron din naman tayong Lazada. Yung iba nga sa Lazada muna umu-order ngayon eh. Lazada and TikTok, Team Buenaventura, searchable pa rin po tayo doon. And um, pag nagkataon po kung uh, sana po mabalik po sa Lunes na, maibalik yung ating main account, hindi na po namin tatanggalin itong pattern by Team Buenaventura. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, dalawa na yung gagamitin nating account sa Shopee. Para just in case magkaroon ng problema uh, sa ating Shopee account, alin man dyan sa dalawa, eh, may isa pa tayong magagamit habang uh, naka, nakaproseso yung isa. Kasi matagal ho kasi sa Shopee, matagal yung proseso nila ng pagre-retrieve o yung pagbabalik nung account. So ayun po, ako po si Mel Buenaventura. At sana po uh, napakinggan nyo ako.
Uh, patungkol po dyan sa mga scammer na yan, mag-ingat po kayo. Ano? So mag-ingat po kayo dun sa mga scammer po. Nako. Um, hindi ko po kayo kayang protektahan dun sa mga scammer kasi nagkalat po sila sa social media. Ang paraan lang po para siguro uh, maiiwas ko kayo sa kanila is sa paggawa ng ganitong video. Maipakita ko sa inyo yung kaibahan ng legit account namin dun sa faking account nila. Okay? So muli po, maraming maraming salamat. Mel Buenaventura po. po. See you sa next video. Bye-bye!